Umalis na.
Baka tumuntun dyan.
Kaya, umalis na. Ito yung ano hunos, oh. Ay, hindi po siya two days.
Hindi siya tubig.
One and a half siya. One and a half. Ito yung ulo nyo. Ayun. Medyo mabasa-basa pa siya eh. Tapos,
Karinig ano.
okay na. Hello guys, nandito na po kami sa nagpapahulin ng ahas.
May talupi lang. Oo, may talupi lang.
Ayan.
Tata. Oo, malamang kini.
May nakita ho silang hunos dun sa likod.
Pare panira pa mo magkay kini ne.
Malaki yung ahas guys.
Kaya kaya pare, may dala kanya.
Kaya tignan natin dito.
Sige na.
Na, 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 nakadwa pa mo yan. Nakadwa pa mo, may dala ganyan eh. Nakadwa na.
Tagalog ka ba? Tagalog.
Opo.
Nakadwa.
Dito.
Ali, ano mo muna.
Tayo.
Ang nandyan.
Uy, may talupi lang.
Matagal na pong stock itong mga dalawang araw.
Ay, dala, dalawang araw pa lang eh. Oo.
Tapos yung pong hunos, one and a half.
Ah.
Pwede ne.
Ah, oo, pwede po siya lumipad dito.
Pwede ya. Pwede ya munta kayo.
Kaya tignan mo. Kasi po din dun sa, ano, sa likod, meron pong butas na pwedeng pasukan ng ahas.
Doon ko talupi
Dun sa
May P B, may,
tayo.
likod.
may P V C dito eh. Yan, may P V C dyan ya. At yung P V C na yan pare.
Ayan, boss. Boss, ayan.
Hindi, sige na ikaw.
Ayan.
Ay, tayo, tayo.
Ayan. Ayan.
At yung P V C yan pare.
Boss, sa chuyo.
At yung P V C yan ah.
Ikot dito to.
Ay.
Nakita yung Chuyo. ano? Ay, katagula.
Wala tayo.
Ay, kadagula. Yan yan eh.
Abi yo.
Tayo.
Malinis siya.
Hawakan mo. Kuha ko na katsa.
O, sabi ko na parang dyan, at ka kini eh.
Ito na.
Oh? Mas Mariosep ka, kadagula.
So tama po tayo. Tayong lahat. Na nandito ho siya.
Hmm.
No.
Nakakita pa yung ka- kapatid mo po yan, nakakita sir.
Ano, ano ko, alaga. Kadagula.
Naamoy si Princess.
Magaling yung anak.
Eh lang ho.
Magaling yung anak. Balo niya, no. Yababaw niya eh. Naamoy, alam niya kung saan. Tama yun, tama dito dumaan.
Opo, yan.
Bago nga tayo kaya, no?
Yung pong kanina, yung sinasabi po natin dun sa ano,
Ano?
Oo.
Di ba, datong boge?
yung butas.
Ikaw ay may talupi kita.
Ilang.
Oh. Bago oh, kasi wala sugat na.
Wala.
Opo, wala ko siyang ano, dami pa.
Ay, tignan ko.
<laughs> Wala, inamoy ko pa.
Wala nang telam na eh. Nagaling naman, baka galing na.
Sa nene.
At yugini, at yugini kang Boss Jesse.
Ah, ako na ba, pe?
Pare, delikado ka pala.
Maglinis ko ba?
Ano, si Kai.
Nasaan si sniper?
Oo. Kumuha ng katsa, nakalimutan tayo.
Ba't di, tayo, ba't di kasi tayo nag...
Nakalimutan yung katsa.
Sabagay kasi na-excite tayo eh. Kasi mayroong unos eh.
Hmm. Ano, may pinagbihisan.
Opo. Kinakalma ko siya.
Nani ang ubiyang kanyan.
Yung, yung cobra eh, babang siyang naman.
Cobra po ito.
Cobra yan.
Cobra ya kanyan.
Wala siyang ano, galit.
Paano po din niya nakita? No, pa.
Doon ba nakikilon?
Kaya gagapang yan baka dyan.
Na, no kay may batan.
Gagapang yan. Kaya to, kita boss boss.
Ah, kini ka lang.
Kenny.
Wala yung kahit tumulong lang yung
Nakita niya po daw doon sa palabas doon sa butas.
Talang, tal, talang kete nung nano itsura.
Pagod doon. Okay lang ho.
Nasaan na niya kanong Kenny ba po?
Baka ma madisgrasya po kayo.
Kenny, may kaya siguro Kenny eh. Dito.
Oh.
Ay, anik ko niya.
Ayan, Ken. Ni, may nakit kong unos kasi ka rin eh.
Takin mo. Nakakita siyang
Sniper!
At yung video mo, ma.
Wala.
Ay, karagol na. Na, na naman yung kayo pa na magtatong ken.
At yung video mo.
Kasi pwedeng...
Apinitang pa na yung mamayati yan.
May payo ini.
Baragulya.
Open mo na, sniper.
Ayan ni Kwade, oh. At yung video mo nga.
Ay, sorry.
Wala na, sa likod eh.
Ini apa kulot?
Huwag mo muna pasok sandali.
Tapos, cobra na yun talaga.
Pagkita ko yung nanay.
Cobra yan talaga yun. Alam mo kalapad na.
Ah, pala yan, may pa, ma.
Kalapad na oh.
Ayan, ma, oh.
Ang, ang laki niya, no?
Hmm. Mataba. Taba.
<laughs>
<laughs> Ini ya kanu.
Na?
One.
Dito.
Cobra ya, cobra.
Dito ikit kay lalabos ang kay tiro kaya. Ay, kay kay langit.
Wala, wala. One, two, three.
Lini, linipat niya keni, isto kami ilisip, alayo yung bale, linipat niya keni Kambos Jesse.
Mas malaki pa sa ano ko, sa kamay.
Kenny, Kenny Kambos.
Kita ni.
Malaya kaya ang asawa yan.
Ang nakakita. Ato po yung nakakita, oh. Ayan po.
Hmm, loko ma.
Nandito lang siya tayo.
Okay, niya mo na. Ipalundag ko. <laughs> Na, napa, napatalon po daw yung tao.
At iti, ano, eh, ano dyan eh.
Ayun, yung nakakita.
Babae, lalaki.
Babae po siya, babae.
Babae.
C T B C dyan eh.
At, at ito lalaki kaya.
Tsaka maano dito guys, maraming kahoy-kahoy.
Pa, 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 pakal.
Gusto gusto ng mga ahas yan, yung mga ganyang ano, mga ganyang
Pare Jen, pakalkal ta. O
Oh.
tambak yan.
baka uburi ng talenta meto.
Yan.
Ikaw na magdakap.
Dito. Dito, dito. Hawakan mo to.
Ang bilis, no? Kasi ano lang eh, kanina pa lang nung naglalakad kami, natitrace na namin siya, kami ni tatay.
Kanino ini, kanino ini? Kaya kayo niya. O ba't yung ha?
Yan, doon sa likod.
Ha? No ka rin ka?
Tapos, yung bakas niya guys, sinundan lang namin.
Ha? Lalo ka ba?
Then, meron siyang butas dito. May butas doon. Ayan.
Kabayan.
Tinrace lang namin siya. Yan.
Dito na, princess.
Then, doon po siya umakyat doon sa ano.
May ano dyan, oh, may P V C dyan eh.
Diyan doon siya nagbahay.
May, may ano, may P V, ano, may,
Tsaka, sak sakto.
Oh,
Tsaka sakto yung ano, uh, ilang days pa lang. One day pa lang yun. One day and a half. Kaya hindi pa siya nakakalayo.
may P V C dito, oh.
P V C dito sa ano.
Oh, yan, daanan ng tubig yan.
ay,
Hanggang po doon.
Wala, eh, hanggang dito lang kasi dati greenwich yan, yan. May maka anong P V C dyan, oh.
Mukha pong palipat-lipat lang ho siya dyan eh. Kasi, oo, palipat-lipat.
oh, ah, papipigil lang. Tapos, patangay naman to. Hindi, ay, ay, ay. Ali, papapunta lang ketin eh, bata, tingnan eh. Aba, yun.
Hmm.
Wa.
Pero, dapat ano rin po ito, no? Dapat alisin, no?
O, bota na mo ba niya? Sige.
Sige, wait, wait lang. Maghahanap pa tayo.
Pagpila na lang balik din ito.
Mga ano kulangan?
Para ano dati pa kasi?
Dapat ito parang
Naalala mo sa kanya Kaya sobra may linis.
Pare, line.
Kapit niya na, kaya siguro ginalan.
Wa, pero Emily, M S Sumpalan.
Ay?
Magdatula ka na ako, bata manik na laki ka.
Ah, di ba lang bubus Kelly?
Oo nga po, tay. Di ba dyan tayo nag-ano?
Eh, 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 ako ni pare. Kaya din balay ko, no.
May P V C daw sa ano, sa ilalim.
Ate yung P V C makanya, ate yung P V C makanya yan, ang kahit
Eh, maglako na lang kaya kaya lote mo ball.
O, di makatambot niya po, ene ene mamakat, ba't siya makatambot?
Kaya,
Kasi dahil ng ganun yan eh, tubig eh, para, para tubig yan.
kaya, kaya kalinis niya, niya mama ko na lang.
Baka ala, ala, ala niya kaya ina.
Kabuya.
Wala na po.
At sige niya.
Lina.
Ikit niya Marlon. Na?
Ano po madadalan kayo ni?
Kaya
Oo,
Dadalanan,
kapag,
dala na niya yun eh.
dadalanan niya talaga yan.
bu- ma, lalo na sa mga may bukid, dapat mag ano, magbota, tapos lagi may dalang stick.
O Tagalog pare, ating tang kaya yan.
May pa. Yung stick pang ano lang, pang protection sa sarili.
Pati bagya kaya, pre niya kunya ba't bagya?
Yan lang.
Kaya ni tira ko.
Tapos, yung possibilities na pwedeng pasukan ng ahas, dapat i-block.
Wow. Kaya ni boti-boti ngayon eh. Ikit kay.
Like yung doon.
Ah, ito ako na.
Wala lang may sigarilyo kita may nakbagya.
Tapos, avoid yung mga ganito.
O chuy ka.
Ayun, tignan nyo guys.
Wala, wala akong sigarilyo.
Dapat talaga ano, malinis.
Nakakita, pangalan pala nakakita, Marlon.
Then, kung patong-patong yung mga kahoy-kahoy, gumamit ng tong bago kunin.
Eh, da, da, mura magbunot kaya kaya pare, pare.
Huwag um, mimisanan ng ganun. Mimisanan.
Yung isa.
Dito pumasok.
Huwag ano, dadamputin ng minsanan kasi delikado.
Yan. <laughs>
Bus.
Nga, lalo na infested dito ng ano, ng cobra.
Dito po daw pumasok. Dito daw pumasok.
Opo, dyan nga ho. Yung sinasabi ko kanina.
Nakakita si Kuya Marlon.
Yung, napap yung nakakita po pala yung nagpapahuli mismo ng ahas.
<laughs> Nagpapahuli mismo nakakita.
Ayan guys.
Ano pa?
See you guys sa aking next vlog.
Pag-aralan.